Habang wala nga bumibili mga kasari, ako muna ay mag-ayos-ayos ng aking mga paninda. At syempre dahil nabungi na yung ibang mga nakatamtak dyan sa aking munting istante, didikit na naman ako ng mga panibagong mga pinagugugupit ko. Wala na nga masyadong bumibili sa mga oras na yan mga kasari. Kasi nga pag lumagpas na ako ng six hanggang gabi is talagang wala nang bumibili at lahat ng aking mga kapitbahay is nagsisipagtulugan na. Ang oras na mabili sa aking munting tindahan mga kasari pag hapon is mga four hanggang six. Kaya pag lumagpas na ng six mga kasari is wala na talagang bumibili. Kaya ang ginagawa ko, nag-aayos na lang ako at nagre-refill-refill. Sa umaga naman mga kasari, ang mabenta sa akin sa tuwing nagbubukas ako ng five hanggang eight. Pag lumagpas na ng eight naman mga kasari is talagang paisa-isa na lang at minsan nga halos walang bumibili. Dati nga mga kasari pag umabot na ng eleven, sasara talaga ako kasi alam ko na walang masyadong bumibili pag ganong oras. At nagbubukas naman ako ng three. Kasi nga yung mga customer ko pagsapit ng alas kwatro hanggang alas sais talaga sila kung bumili dito sa aking munting tindahan. Pero ngayon mga kasari is kahit may bumibili man o wala is hindi na ako nagsasara sa tanghali. Hinahayaan ko na lang nakabukas yung aking munting tindahan kasi nga meron naman talagang bumibili kahit pa isa-isa. Nagre-refill nga pala ako mga kasari na aking mga pa-soft drinks dyan kasi medyo naubos na nga yung aking mga pa-soft drinks. Kasi nga kanina nandito yung mga pinsan ni Habi at nagmerienda sila. Dumating nga kasi yung kapatid niya na galing Cebu at susunduin si Bianan kasi nga doon na uli titira si Bianan sa Cebu. Habang wala na talagang bumibili mga kasari is talagang inaayos ko na yung aking mga paninda at syempre gumawa na rin ako ng aking yelo kahit marami pa akong stock. Nito kasing mga nakaraang araw mga kasari, medyo naging matumal yung aking yelo kasi nga maulan-ulan. Kaya kahit meron pa akong mga yelo mga kasari is gumawa na rin lang ako ng kakaunti para naman sa ganon is matambak naman yung aking mga yelo dyan sa aking parep. May mga araw din talaga mga kasari, yung kapitbahay ko is namamakyaw ng yelo dito sa akin. Kasi nga nagtitinda siya ng mga isda. Pag meron siyang mga isdang hindi nauubos, inuuwi niya sa bahay, nilalagay niya sa ice chest, tapos saka naman siya bibili sa akin ng yelo. Kaya yung aking yelo mga kasari, weather-weather lang din sa mga panahon ngayon kung nauubos kasi nga maulan-ulan at syempre hindi naman natin maiwasan na yung ibang tao ayaw talaga uminom ng malamig. Habang ako nga ay nagre-refill mga kasari, ayan meron din naman talagang bumibili sa atin. At pagkatapos ko naman mga kasari gumawa ng yelo, ayan nagliligpit na ako kasi nga meron pa akong labahing nag-aantay. At habang busy nga ako doon sa tindahan mga kasari, talagang nakaikot na yung aking labahin sa washing kasi nga para pag matapos ko doon is magbabanlaw na lang ako mga kasari. Ayan, medyo gabi na nga sa mga oras na yan at ayan kung nakita nyo, napakadilim na, naglalaba pa rin ang inyong kasari. Ayan kung nakita nyo, meron pa rin akong labadang nakatambak dyan at syempre anong oras na, busy-busy pa rin ang inyong kasari.